Okay, magpapaksiw na naman tayo mga idol. Paksiw na luman to. Isda, oh. Sariwan-sariwa, oh. Sabi natin sa palengke ngayon, paksiw na lang natin. Lagyan natin ng talong, okra, maraming luya, mura luya ngayon. Saka sili. Yun. Umpisa natin mag, uh, mag-slice. Okay, na-slice na natin yung ating mga sahog sa ating paksiw. Unahin natin pang ilalim itong ating mga maraming luya. Konti lang naman yung ating ano, pang ibabaw natin yung iba. Tapos, lagyan natin konti sibuyas sa ilalim. Tapos lagyan natin yung in-slice na siling panigang. Tapos lagay natin sa ibabaw yung ating mga isda. Sarap to. Huwag mo na lalagyan ng tubig. Ayan, ganyan lang. Then, paibabaw uli natin yung ating natirang sibuyas at luya. Tapos, lagyan nyo uli ng dalawang sili na buo. Tapos meron pa tayo. Pamaya na natin lagay yung ating ating talong. Kasi malulusak, matagal ako magpakulo nito eh. Tapos itong suka, oh. Kulang-kulang isang baso, mga idol. Iyan, oh. Tapos, konting asin. Asin na natin ng konti. Wala, wala akong tingnan videography. Okay na yan. Lagyan natin konting asin. Tapos lagyan natin siya ng okay. Ano naman to? Paminta. Ayan, oh. Lagyan pa natin. Ayan. Tapos sigang na natin siya sa ating apoy. Patayin natin siyang matuyo yung suka. Tsaka tayo magdagdag ng tubig. Hayaan nyo lang muna siya. Huwag nyo muna takpan hanggang sa matuyo na konti yung suka. Para luto-luto yung suka bago nyo ilagay yung inyong konti sabaw na tubig. Okay, tayo natin siyang kumulo na kumulo hanggang sa matuyo ng konti yung suka niya. Balikan natin ito after five minutes pag kumulo. Okay, yan o. Patuyo na ng konti yung pa natin, oh. Yung paksiw natin, oh. Eh, pag ganyan na, medyo tuyo na yung sabaw niya. Tuyo na yung suka lang kasi ito una eh. Diba? Tsaka natin lagyan ngayon ng konting tubig. Ayon sa gusto niyo. Tapos patuyuin niyo rin ng konti.
Ayan, oh. Tapos, lagyan natin konting oil, pampalasa. Ito. Olive oil. Para mas malasa siya. Ano lang, pang healthy. Antayin lang natin uli siya kumulo na kumulo hanggang sa matuyo uli na konti. Yun, oh. Masarap. Okay, patuyo na yung ating paksiw, oh. Para patayin natin yung asim. Yung matigas na asim. Yung nangangagat na asim, lagyan natin konting asukal. Brown lang to, pwede puti. Kung ano available na asukal. Ayan, oh. Para mawala lang yung, yung tapang ng asim, mga idol. Andun pa rin. Kahit pinakuluan na natin ang pinakuluan. Diba? Masarap sa konting apoy. Susunod natin nalagay dyan yung gulay na natin. Pag medyo tuyong-tuyo na siya. Okay na. Pwede natin lagay yung mga gulay natin. Oh. Talong, okra. Ayan. Ayan. Pagilid na lang natin. Magkagulay lang. Tapos may tira pa tayong sili. Ang ibabaw, yung okra. Ayan. Ay, gilid-gilid lang. Para may gulay lang. Tapos pampasipang sili. Pigayin nyo na lang pag gusto nyo. Yan, pag ganyan, pwede nyo na itakpan yan. Para maluto yung gulay. Takpan natin. Dali lang yan. Mga five minutes lang yan. Lutong-luto na yan. Okay, luto na yung ating paksiw na alumahan. Oh, luto na yung gulay, oh. Sarap yan. Okay, kain na tayo. Tanghalian namin to. Wala lang ampalaya to, pero okay is alright na to kasi meron naman siyang okra. Kain na na.